Mga kapartner, nandito naman po tayo, no? Yung ito po yung ating kinuha kahapon na shell. Mapapansin nyo, ito na. So, lulutuin natin ito ngayon. Hugasan muna natin, no? Habang nagpapainit tayo ng tubig, ito ay ating hugasan. Ayan. Ito guys, itong shell na sa amin to, tawag dito is Taiwan shell ba? Ewan ko sa inyo anong tawag dito. Basta ito ay sa maulam. No? Basta shell. Ayan ah. Medyo marumi-marumi naman ito mga partner. Ayan. Okay. So habang hinihintay natin magkulo yung tubig, partner, so magagayat na tayo ng kanyang mga pangrikado natin, no? So, meron tayong sibuyas. Ayan, dagdagan pa natin na isa para mas masarap. Ayan. Alam mo mga kapartner, itong ulam, itong shell na ito ay palagi namin kinakain ng bata. Dahil yan ay marami doon sa may mga fish pond. Ayan, may bawang tayo. Ay adobo. Normal lang na adobo ito. Parang ano din, adobo ka ng mga manok. So, lalagyan din natin ng luya. So, tapos na. Tapos na yung paggagaya. Okay. Ayan. Prepare na yan. Prepare na. Ayan mga kapartner, no? Kumukulo na yung tubig natin. So, ilalagay na natin yung ating shell. Ayan. Wow. So, ito malalaman natin mamaya pag buka na siya. Yung nag-open na yung kanyang shell. Saka natin hanguin, no? So, ito na mga kapartner, no? Pwede na, oh. Ayan na. Pwede na siyang hanguin, no? Ito. Hanguin na natin. Itong unang salang, hanguin na natin. Ayan, oh. Kung makikita nyo, mapapansin nyo yan, is pwede na. So, hanguin natin ito. So, ito na yung pag tatanggal natin, no? Yung ating shell. Kukunin na natin yung kanyang laman. So, ito po yung ating uulamin mamaya. Ayan.
Ayan, yan na po yung kabuuan ng kwan, ng ating shell, no? So, lilinisan na natin, lagyan natin ng asin. Para matanggal yung lahat ng saka lilinisan natin. Ayan. Ayan. Ayan, hugasan na. So, ito. Linisan na. Ayan, magigisa na tayo. Ilagay ang kawa. Ilagay ang bawang. Sibuyas. Yun.
Charge pala.
Lagay natin yung luya. At gagawin natin. Hintayin lang natin mag pula. Ayan. Lagyan natin ng black pepper. Haluin. Haluin natin.
Bukas luto na. Ang matali ka kami mo tuyo kay. Ha? Sa laan? Sa laan?
Lagyan natin ng tuyo. Ayan. Bantay. Ayan o. Ano to? Ayan. Yummy. Ayan, luto ng ating shell. Ayan, bubuksan na natin. Yummy. Yan na, luto na yan. Ayan, ready to eat na tayo. Okay. Yan na po yung luto ng ating shell. Okay, salamat sa panonood. No?
That is how I love my babies. Even though they are very naughty sometimes. When your passion is teaching.